Good morning mga kabubuyog! Nakikita nyo ba yan? Yan ang viaduct ng mula dun sa Malolos papunta dito sa Calumpit. Babaybayin natin yan, titingnan natin kung may pagbabago. And bibisitahin natin yon dun sa ilalim ng tulay. Dun sa may tulay ng Calumpit, titingnan natin kung ilang steel pile, ano nga ba tawag doon? <laughs> Yung binabaon doon sa mismong ilog. Titingnan natin kung ano na nga bang nangyari mula nung huli nating in-update to, kasi ano na siya, 8 na yata or 6 yata. And magtatanong-tanong tayo kung anong mga nangyayari doon sa nadidemolish, kung saan sila linipat. So samahan nyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Calumpit. Yan mga kabubuyog, tanaw ko na yung crane. Yan ang salarin kung paano nila naibabaon yung, yun, basta yung tubo na, yung pipe, steel pipe yata yun. So, silipin natin ulit dito sa loob. Titingnan natin kung ano bang kaganapan nila. Saan ba yun? Ah, ito pala. <laughs> So, kaliwa tayo dito. Titingnan natin kung makikita dito, kung ano makikita dito sa baba na ilan na yung naibaon nila bago natin liparan gamit si Bubuyog. Oh, wala. Wala akong makita. So, naglagay sila ng buhos doon sa ibaba. Ano yung tinutungtungan ng crane? Tama nga yung nag-comment sa atin nung nakaraan na ang sabi niya, eh yun daw yung pagpapatungan nung yung crane na yan. So, yun, tama nga. Nagsimento sila doon. Yun yung gagawa yata ng tulay. O, hindi ko alam eh. Basta yun. <laughs> And dito, ito yata tatamaan. Tanong-tanong tayo. Tayo, magandang umaga. Magtatanong lang. Ito pong ginagawa, di ba po madadaanan to? Eh, yung pilahan nyo po maapektuhan? Saan po kayo pipilan yan? Saan po kayo magkakaroon ng pilahan? Ah, lalayo ano, dito sa MacArthur. Tay, salamat. Yung etong side na to, maaapektuhan siya. Ayan, makikita nyo may mga bahay pa nga dito. Ito kasi yung way kung saan dadaan yung PNR. So, tingnan natin mula doon sa tulay kung anong makikita. <laughs> Doon sa kabila, sa mismong station naman. Then, magtatanong-tanong din tayo doon sa other side ng tulay kung yung may mga dinidemolish kasing bahay doon. Titingnan natin kung ano na ba na totally demolished na ba or may mga nakatira pa din. Alamin natin. Makimarites muna tayo. <laughs> Yan. Yan. Mula dito, ayan, tanaw nyo yung crane. And ayun, ayun nga oh. Yun pala yung nakabaon. So yung binabaon pala, yun pala yung pinakapaa nung ano, nung Parang tulay. Pa-comment na lang mga engineer. <laughs> Hindi natin alam eh. Pero may tama yung isang nag-comment sa atin na yun nga, tutungtungan nga daw ng crane. Ito maapektuhan din to eh. Tanong-tanong tayo dito. Ito, tricycle driver. Ito mga bahay na to, dapat ito na-demolish na nga lang, nakatayo pa din. So, tanong tayo dito. Ay, kuya, pwede magtanong. Di ba po ginagawa itong riles? Ito pong riles ginagawa. Ito pong pilahan nyo, paalisin po kayo. Saan po kayo lilipat? Wala pa. Yung sa kabila po kasi sabi paatrasin daw sila. Pipila yata sila doon sa medyo malayo sa MacArthur. Kayo po wala pang ano. Oh. <laughs> Pero ang sigurado po talagang madadaanan to. Ito po mga bahay na to wala na rin ano. I-demolish talaga lahat ano. Ay, salamat. Yan. So ito, wala na siya. Gigibain na siya. And hindi ko sure kung merong... Tingnan natin. Pasok tayo dito. Sana walang aso. <laughs> Pasok tayo dito at alamin natin kung merong mga bahay dito na... Ayun, may tao doon. Tanong-tanong tayo. Ay, magandang umaga. Magandang umaga po. Pwede po ba magtanong? Aware po ba kayo na ginagawa itong ano, yung ano? Eh, ito po nagiba na eh. Ano pong sabi sa inyo, tay, nung PNR?
Wala pa.
Pero hindi pa kayo nabibigyan ng pera, ganyan, wala pa. Pero sinabihan na po kayo na aalisin talaga. Eh, saan nyo po planong lumipat niyan, tay? Ah, so kayo na po ang nag-ano talaga, nagporsige na lilipat, ano? Kasi medyo malaki-laking project to. Sigurado tutumbukin tong bahay nyo, ano? Sa inyo po, wala pa naka-schedule kung kailan gigibain. Wala pa. Ito yata kasi giniba na eh. Oh. Kayo po ba maapektuhan din kayo?
Hindi po eh.
Doon po kayo nakatira?
Opo.
Yung kasing subdivision doon, merong tatlong bahay doon na matatapyas.
Ah.
Eh, yun, kawawa nga po eh, kasi dapat hindi tayo sila apektado kasi nga, ang ano lang talaga ng PNR is 50 meters.
Opo.
Ngayon, naging station to kaya lumapad.
Oh, station.
Eh, yung mismong ano, naapektuhan yung subdivision doon.
Paano kaya nangyari? Ano, paano gagawin nila doon, kuya?
Eh, gigibayin po, babayaran.
Babayaran kaya?
Eh, sa inyo po, hindi naman.
Hindi naman.
Wala po kayong, hindi po kayo binigyan ng notice na wala naman.
Wala. Yung hipag ko na dalawa, yun yung maapektuhan.
Oo.
Eh ngayon sila.
Oo nga po, ito sigurado tutumbo. Ito nga pong tricycle dito, hindi pa daw nila alam kung saan sila pipila.
Mm.
Tapos yung sa kabila naman po, nagtanong din ako doon, aatras daw. Yun naman daw ang ano nila. Okay lang na, isama ko kayo sa YouTube.
Ay, 'wag na po.
Hindi, okay lang. I-blurred ko na lang, ha, okay.
Kasi ano sa hipag ko, yun yung maapektuhan, pero yung sa amin, hindi pa po.
Eh, pero nabayaran na po siya.
Wala pa po, wala pa pong bayad.
Eh, itong mga giniba dito,
Ito yata ang hindi ko po alam kung may bayad na po sila kasi wala na sila diyan, eh, tinanggal na po yung mga bubungan po nila.
bubong. Kasi yun, magagamit pa yun eh.
Pero hindi ko alam kung saan sila pumunta. Si ito tiyuhin namin 'to, eh.
Ah, si Tiyuhin niyo po.
Oo, siya na lang po ang i-ano niyo.
Ay, natanong ko na rin po siya.
Ah.
Nakabili na po yata yung kapatid ng lupa para dun sila lumipat, parang lilipat.
Hindi ko po kasi alam, eh.
Ang daming naapektuhan nito.
Hmm.
Lalo na po banda dun sa mag-boundary ng Apalit saka ng Calumpit.
At saka Calumpit.
Yes. Kasi ano siya, halos karamihan doon natayuan talaga ng bahay.
Oh, magaganda bahay dun.
Oo, yung iba nga po. <laughs> Ang ano nila, doon daw sa may resettlement yata ang sinasabi itong sila, na doon sila pinalilipat.
Oo.
Nga lang, yung kapitan naman doon, di yata pumapayag. Eh, yun ang issue, eh, hindi ko po alam. <laughs> Eh ngayon, gusto namin alamin kung ano na ba yung sitwasyon kasi nitong nagbakasyon eh.
Ah. Pero sabi nila ngayon yata hanggang katapusan yata bakbakan.
Ah, ngayon buwan po na to na January.
Dapat nung December ng katapusan pero inurong nila.
Opo. Mm.
Parang ngayon yata hanggang katapusan yata ang bakbakan nila. Sigurado yung mga bayad na, siguro babakbakin na.
Mm. Aalis na talaga. Opo, opo.
Pero yung mga hindi pa, hindi pa siguro.
Oo. So, ang ano lang talaga, ang hinihintay lang talaga yung bayad.
Oo.
Sige. Nice, salamat.
Ah, sige po.
Maraming salamat po. So, yan mga kabubuyog. Mula dito, natatanaw na natin tong ongoing construction ng mismong Calumpit. Kung makikita nyo, ganyan kataas ang column na ginagawa. Assuming na iyang station na yan matatayo, etong lahat ng to na nakatayo dito palibot, makikita nyo, gigibain kasi madadaanan siya eh. Magiging, siguro iniisip nila sagabal yun kasi sa construction, lalo na kung for safety reason na rin na dapat wala talagang bahay sa ilalim. Titingnan natin mula sa Dipati Bubuyog kung anong kaganapan doon sa mismong loob. Kasi nung nakaraan, merong mga foundation yung ginagawa, may mga rebar sa ilalim. So doon yata itatayo yung mismong steel beam na poste. Mga napagtanungan natin mga kabubuyog, subukan natin liparan. Lipad na, bubuyog!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong mismong station site ng Calumpit and naparating natin doon sa kabilang ilog yung mismong ginagawang cantilever bridge. Hindi ko lang sure kung ano ang tawag doon sa tinatayo nila ngayon. So by the way, itong mga tricycle dito hindi pa nila alam kung saan sila pipila pagka may ongoing construction na dito sa mismong tapat nila. Yung mga bahay naman doon, yung na-interview natin doon sa dinidemolish na ngayon, may nakita tayo doon, giniba na, wala nang bubong, ganyan. Sabi nung nakausap natin na ayaw niyang magpakilala, yung mga nabayaran, yun na yung nagkukusa na silang umalis, and yung mga hindi pa, yun yung naka-stay pa. Iniinot-inot daw kung sino ang mga mabibigyan, mga beneficiaries. Ayun, ang pangyayari dito sa Calumpit, Bulacan, mga kabubuyog. Medyo makulimlim pa rin. Buti na lang hindi umambon, hindi Hindi lumakas ang ambon, hindi umulan kasi hindi talaga makakalipad si Bubuyog. Hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama sa uulitin nating mga updates ngayong 2025. Happy New Year sa lahat. Sana maging progressive ang NSCR, mas mabilis na matapos. <laughs> Kasi kung tutuusin, ilang taon na lang, 2027 may operation na, 2028 full operation na. Yun ang target. Hopefully mangyari yun. So sana, wala sana magkaroon ng aberya. Hindi katulad dito sa Calumpit, maraming kiniklear, ganyan. Yan ang kaganapan ng NSCR dito sa Bulacan. Thank you, thank you sa mga sumama, mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.